Ano-ano ba ang dapat nating gawin para makamit natin ang ating mga pangarap sa buhay? Sapat lang ba ang sipag at abilidad para magtagumpay? Halika at pag-usapan natin. Narito ang ilang mga payo para magtagumpay sa buhay. Magkaroon ng malinaw na layunin. Alamin kung ano ang gusto mong makamit at gumawa ng konkretong plano para dito. Magtrabaho ng masipag at matalino. Hindi sapat ang sipag lang. Gamitin din ang tamang diskarte at mga estratehiya. Patuloy na matuto. Huwag tumigil sa pag-aaral, maging sa trabaho man o personal na aspeto ng buhay. Manatiling positibo. Harapin ang mga pagsubok ng may positibong pananaw at determinasyon. Surround yourself with the right people. Pumili ng mga kaibigan at kasama na sumusuporta at nag-uudyok sa iyong magtagumpay. Disiplina at konsistensya. Mahalaga ang pagiging consistent sa iyong mga gawain at pagsusumikap. Pag-aalaga sa sarili, huwag kalimutang pangalagaan ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Pagkilala at pagpapaunlad ng sariling kakayahan. Kilalanin ang iyong mga lakas at kahinaan at patuloy na pagyamanin ang iyong talento. Pagiging handa sa pagkabigo. Ang kabiguan ay bahagi ng tagumpay. Matuto mula rito at gamitin itong gabay sa susunod na hakbang. Dasal at pananalig. Para sa marami, ang pananampalataya at gabay mula sa Diyos ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Kung may partikular na aspeto ng buhay na gusto mong pagtuunan, sabihin mo lang at pag-usapan natin. Follow for more.